So for today's project guys, ato ning i-assemble kaning shoe organizer. Kay murag taod-taod na ni namo napalit ug taod-taod na po ni namong gibutang sa suo kay ngano daghan kay buluhaton diri sa balay guys. So mao na jud ni ato ning i-assemble kay atong para magamit na nato. So mao ni guys, kay medyo bugo-bugo man ang person guys na wala ting dugayin ako na human og assemble ani kay wa ko'y ka idea kung unsaon ni siya pagsugod. So kay lakas loob man kay ta nga ato ning kayanon nga mahuman gani nato assemble na hala birada ta ani bayo. <laughs> So nagmuna-muna ko guys kay nagkatag na ni among mga sapatos diri, labi na ni akong bana nga hilig kaayo og boots nga maglisod ko og arrange kung asa ni nako idasok tanan. Kay ngano wala kaayo siya mga kanang rubber shoes, ang hilig niya kay mga boots jud. So nangita jud og nindot nga shoes organizer nga mabutang tanan og usa ka lugar nga di na magkatag-katag. Kay ngano kini laging naminyo na ta nga naa siya'y gamit, naa pud ko'y gamit, so kadaghan na napundok na porting daghana na gid taon ug maglisod na kog asa ni nako ipamasok. Porting dugayan nako nasantos ning buhata kay ngano wa jud ko'y ka-idea-idea, nagbalik-balik ko sa akong agi nga napa-instruction nga medyo labad pud sa ulo kay English baya pud. So laban na jud ta mintras naa ra ta diri sa balay, mag hunahuna ta bisan unsa na lang atong ma mabuhat, at least naa tay nahuman. Kay gikapoy nako ani akong ubang video nga nagsige na lang kog luto. Ig magluto mukaon, ig human tighurot sa giluto. Mao ning namurot ta. So lainon na po ni nato atong video. Ari na po ta sa mga butang nga medyo mabaid atong utok ani mga buhata. Oh. Finally nasantos na gyud siya, nibarog na jud siya. Unya naghunahuna na pud kog asa ni nako isabit, sa pultahan ba namo, sa main door or ari sa pultahan sa among mga dress nina. Kay ngano huot naman jud kay ni ang among kwarto guys oy, kay sukad nga naabot ko napun-an ang gamit, murag nagkadaghan among gamit, mas labi na nga daghan ang hatag og regalo. Ang ubang regalo gani wa pa jud magamit kay asa naman lang namo ipamutang. Ako na lang gipang tapigan, gipang suksok sa kilid-kilid, unya na lang to nako ma magamit og kanang makaluwag-luwag na ning among kwarto. So grabe jud kaayo among paningkamot guys nga kanang uh, mahapsay ni ang among kwarto. Gipagawas ang mga dili magamit. Kung, kung duol pa lang gid ang Pilipinas guys, gipanghatag na ni nakong uban kay para sad magamit ni ninyo. So finally guys, gi-request jud ni nako sa akong bana nga mopalit ko ani kay aron ma mahapsay ang akong panan-aw sa mga sapatos niya ug nako, ug naa nay usa ka butanganan ug dili na pataka na lag sa witik sa ligbay aning mga sapatos ug boots niya nga nagkadaghan.
Unya kay nahuman naman ni nato, napabarog naman ni nato. Syempre manghipos na ta sa atong mga na ablihan and ato na pud ni siyang ilabay. Di ta masige panghipos ini mga karton kay puno-puno na lang ni basura sa akong panan-aw. Unya mao na to guys, na success na ang atong gi-assemble nga shoe organizer. So thank you for watching guys. Follow for more.